Napakyaw sa halagang 700. Magkano kaya ang kikitain? So yun na nga mga kabubog ano. At kahapon nga ay nagpakatay tayo ng kambing ano dahil birthday nitong isang kuha natin ano. Isang magbubuti natin. So isang eco aid. At dahil nga mga kabubog kahapon nga nabanggit natin na talagang ito'y malakas mag-supply ng kalakal ano. At ngayon patutunayan niya na talagang malakas siya mag-supply ng kalakal ano. Ngayon mga kabubog, ngayon talaga ang birthday niya, no? Ngayon talaga ang birthday niya. So kahapon lang ginanap, linggo kahapon na January 21, dahil nga ayaw nilang maabala sa kuan ano, sa biyahe, sa pamimili ano. Ngayon nga kanina, biglang may tumawag ano na customer. At ito yung nahakot nila ano, mga kabubog ano. Ito yung customer din na dating customer ko na binigay ko sa kanya nung ako'y tumigil na sa pagbubuti. Ngayon iisa-isahin natin kung ano ang nakuha niyang kalakal ano. Napakyaw niya to ng 700 ano. Itong lahat ng makikita nyo, napakyaw niya ng 700 no. Tingnan natin kung ano-ano to. So ito, ayan, mga kalan. Ayan, kasama yan. Ito, kasama to. Yan pa, nasa sako pa yung iba. Ito pa yung bagong dating ano, nahakot nila. Ayan. Mga siopawan, siumayan, kasama yan. Ito yung dating kuan ano, kantin na malaki at mga boarding house ano. So, ayan. Ito. Yung mga drum na yan, kasama yan, no. So, ito, kasama to. Ayan. Lahat yan mga kabubog, napakyaw lang nila yan ng 700 ano. Ayan. So, ito, tingnan nyo naman mga kabubog ano. Grabe. Yung mga aluminium oh, yung kaldero oh. Ayan. Ayan, dating kantin yan mga kabubog oh. Dating kantin yan. Yan, aluminium, may 50 kilos yan. Kasi ang kakapal. Grabe ang kakapal ng mga aluminium. So mamaya, abangan natin kung makakamagkano siya. Sila ay tatlong sagpi-sagpi dito, no? Tingnan natin kung magkanong paghahati-hatian nila ano. Tatlo sila sa puhunang 700 ano. Abangan natin mga kabubog ano. At para kuan, malaman nyo na talagang malakas mag-supply ito no. At ngayon abangan nyo rin bukas kasi iba-vlog uli natin bukas. Yung tatlong butas na kuan, tatlong butas na boarding house ay papalitan lahat ng yero. Napakyaw nila ng 500, sila na magtatanggal ng yero ano. Iba-vlog din natin 'yon. So, Para malaman nyo na yung ating kuwan sa kanya reward ay hindi sayang, ano, hindi sayang dahil talagang malakas mag-supply sa atin ng kalakal, ano. Isa sa malakas mag-supply sa atin ng kuwan ng kalakal. So abang-abang lang mga kabubog at abangan natin yung pinagbentahan nila, kung nakakamagkano sila, ano. Para maniwala kayo na talagang nakaka 1,000 hanggang 5,000 isang araw. Kita yun ha, kita. Hindi yun benta ha, mga kabubog, ano. So abang-abang lang mga kabubog.